Hello, good morning. Umani po ako ng maraming gulay. Kilala niyo po ba ito? Ang tawag po dito ay sigarilyas. Ito pong sigarilyas ay masarap ilagay sa pinakbet. Pwede rin po ito sa sinigang na baboy. Masarap po ito. Kung gusto niyo po, ilaga niyo lang. Sawsawan ng bagoong. Masarap. O, kaya po ako, umani ng maraming sigarilyas. O, ayan. Di na po kami bibili. Kasi marami kaming tanim na sigarilyas. O, eto naman po ay yung bunga ng haramuki. Masarap din po ito. Itong bunga ng haramuki, ang tawag namin dito ay puso-puso. Kilala niyo po ba ito? Dito lang sa amin ako nakakakita nito. Sa ibang lugar, hindi ko masyadong alam kung merong ganito. O, pero dito po sa amin, ang tawag po dito ay puso-puso. Ayan. O, ang dami. Masarap po ito. Ilalagay din po ito sa pinakbet. Kung gusto niyo po, igigisa, lalagyan ng bayabas. O, umani din po ako ng talbos ng kamote. Ayan, dami. O, dito po sa amin, maraming talbos ng kamote. Hindi nabibili. Umani din po ako ng, ayan, malunggay. O, ang dami. Papaya. O, ang dami. O, ayan, papaya. Meron din saging. Ayan. O, mga saging. Inani ko po sa aming bakuran. Di po kami nawawala ng tanim na gulay dito sa amin. O, meron pa rin po akong ito, yung alugbati. O, yung alugbati, ayan, kilala niyo po ba yung alugbati? Masarap po ito sa isda.
Nilalagay din po ito sa munggo. Masarap po ito. Ayan. Kaya ako, araw-araw, nangunguha ng gulay. Hindi na kami bumibili. Oh. Marami din pong bayabas, panuka. Hindi na kami bibili. Yung mga bayabas namin, oh, nalalaglag lang. Kaya kami araw-araw, kahit araw-araw, maraming bayabas. Hindi kami nauubusan ng bayabas. Yung bayabas, tag-ulan at tag-araw, nagbubunga. Oh, ayan. Dami. Oh. Oh, napakadami. Oh. Marami pong gulay dito sa amin. Mayroong ampalaya, yung ampalaya na ligaw. Masarap din pong ulam. Ay kahapon, ilang inulam namin, ampalayang ligaw. O, yung pong aming ano, yung saluyot, o, marami pa rin po. E, inulam na namin kagabi. Kaya ayan, ito pinakikita ko sa inyo yung sigarilyas. Ito, ilalagay namin sa pinakbet. At saka itong bunga ng haramuke. Ang tawag dito ay puso-puso. Ang sarap po nito. Oh. Oh, iring aming papaya. Oh, malapit nang mahinog. Oh, ayan, kaya ako, oh, yun, nanguha ako. Mahihinog na sa puno. Oh, ang ganda. Ang dami naming puno ng papaya. Yung iba, nalusaw sa ulan. Pagka pala maulan, hindi masyadong lumalaki yung papaya kasi nalulusaw. O, yun naman po saging. Ayan, sabay-sabay kung mamunga. O, nanguha na naman po ako uli ng saging. O, yung sigarilyas. Marami din po dito sa aming sigarilyas. Ang sigarilyas naman po ay masarap kahit ilaga lang. Lalo na yung mga mura. O, ito. Ayan. O, yung pong mga gulay namin, hindi binobomba. O, kaya kami, ito, hindi na kami bumibili ng gulay. O, ayan, o. Ang sarap nito, lalo na pagka ito inilagay mo sa sinigang na baboy. O kaya ay nilagang baboy. O, inilagay mo sa pinakbet. Ang sarap. O, iri naman papaya, eh, iuulam namin mamaya. Ayan. O, hinog na. Hinog sa puno. Ang sarap. O, kaya kami hindi nawawala ng gulay. Ayan.
Yung pong aming mga bayabas, nalalaglag lang. Tag-ulan na tag-araw, may bunga. O, yan, o. Dami naming gulay. Yung aming patola, oh, naluluoy. Oh, sana, oh. Maganda rin yung patola. Kaya lang, kinakagat ng mga hayop. Oh, kaya ayan, oh. Kahit na mura pa, kinukuha ko na. Paano kinakagat ng kulisap? Oh, ayan. Meron din kaming malunggay. Hindi kami nawawalan ng malunggay. Ayan, oh. Oh, ang sustansya. Oh, hanggang dito na lang po. At bukas mangunguha pa ako uli. Marami pong salamat.